O Diyos na Ama, dakilang tagapagaling, lubos kaming humaharap sa iyo ng may pusong nagpapasalamat sa lahat ng biyayang ibinibigay mo sa aming buhay. Humihingi kami ngayon ng iyong makapangyarihang kamay na magbibigay ng kalinga at proteksyon laban sa anumang uri ng karamdaman o sakit. O Diyos, aming Ama, aming tagapagligtas, ipinagkakatiwala namin sa iyo ang aming mga katawan, isipan, at kaluluwa. Ipanalangin mo kami laban sa anumang masasamang puwersa na maaaring magdulot ng karamdaman. Pangalagaan mo ang aming mga kalusugan at itaboy ang anumang uri ng sakit na maaaring dumapo sa amin. Dinirinig mo ang aming mga pangangailangan at alam mo ang aming mga kahinaan. Ipinapapaubaya namin sa iyo ang aming mga buhay at hinihiling namin ang iyong pagpapala at paggabay sa aming mga hakbang sa landas ng kalusugan. O Diyos na nagpapagaling, Ikaw ang aming tagapagtanggol at katuwang sa laban sa anumang uri ng karamdaman. Sa iyong kaharian ng kagalingan, inihihingi namin ang iyong paggabay at pagpapala. Sa pangalan ni Jesus, ang aming tagapagligtas at manunubos. Amen.